Kain tayo.
Ganda na pala yung apelyido ko, ano?
Oo. Rhoda Hernandez.
Itanong mo kung pwede kong gamitin yung apelyido niya.
Ayun. Ah, pwede ba raw gamitin yung apelyido mo?
Ba't ako? Ba't ako? Dapat ikaw.
Kaya nga kung pwede raw gamitin mo nga, gamitin daw niya yung
Gamitin niya na.
Pwede, pwede, pwede naman.
apelyido mo.
Apelyido
Oo, ah.
Pwede naman pala.
ba ganyan?
Pwede, pwede naman pala eh. Ah, ibig sabihin, ang gusto ni Rhoda pala, kung talagang magkakagustuhan kayo, kailangan makasal kayong dalawa para magamit yung apelyido mo.
Pwede.
Yun. Ang tanong. Mamaya na yung tanong.
Ang sagot.
Mamaya na rin yung sagot. <laughs> O, kain tayo.
Kain po.
Hindi pa ako tapos kumain, guys.
Kain, kain.
Namamahinga ako, guys. Tayo, may pakwan dito, ha.
May pakwan dito, tatay.
May ice cream pa.
Good morning sa inyong lahat. Shout out Kasado, shout out Gab.
Grabe, bongga.
Yan. Wow, siya naman magpagbisita, dala ka pagkain para masaya ang kubo lagi. Ay, nagpunta talaga si Rhoda dyan ah. Opo, Ma'am Helen Sikala, dito po sa kubo. Yan, huwag kayo, may sponsor pa kami. Pumunta lang si Miss Rhoda.
Grabe guys.
Sponsor yan eh, Ate Helen Marpil.
Thank you so much po, Ma'am Helen Marpel.
Magka-sponsor kami. Parang magandang pangitaan ito. Eh, mabubusog kami nito lagi pag pumunta si Miss Rhoda dito.
Eh, lipat ko to.
Ha?
Lipat ko to.
Ha?
Lipat ko to. Kasi itong pakwan dito, baka maging pakto.
Oh. Bakit?
Eh, pag nahulog, pakto na to.
Pakto na yan.
Nahulog eh.
Hindi naghihiwa.
Lalo sa baba.
Hindi maghihiwa.
Sa baba lang para hindi maging pakto ang pakwan.
Kain, kain.
Alam nyo guys, nakikrave ako sa malamig kagabi pa.
So, kaya mo bumuksan?
Nanggugulo yan si Kuya Kasado sa live ko kagabi.
Ano ito lang?
Eh, may ice cream dito. Pak. Sino ka dyan?
Sabi niya kasi halo-halo. Gabi na halo-halo pa, pambihira yan.
Mainit kaya sa bahay. Wala dong ano. Ay, ang sarap.
Kaya nga kami nagpagabi dito eh. Kasi mainit sa bahay. Dito malamig. Kahit mainit, malamig.
Wala nakatrabaho. May kanin pa dyan, pre?
Dami pa. Dalawa pa yung kanin dito. Dalawa pa isa.
Dalawa pa.
Dalawa pa.
Malapit lang pala, ano?
Lapit lang.
Unang ano lang.
Kila kay Brooks, layo na yan.
Mas malayo pa yun doon sa kanila. Kaya ni Brooks.
Oo, mas malayo pa yung kina Kuya Brooks.
Pagpasok mo ng total.
Unang ano lang eh.
Unang kanto lang.
Unang kanto lang.
Ayan oh. Bait ni Ma'am Rhoda Mix Vlog, sabi ni Soral N. Almasan.
Wala ko.
Bless po bahay mo kahit di pa tapos pero malay pumunta. Siyempre. Oh, Edmond Balse, Manay Helen, Mayong Gabi. Ayan, Tessa TV Vlog. Helga, bakit di niyo invite si Bebang? Ewan ko, nasa Manila pa po yata.
Kain tayo. Kain.
Kain po. Maghintay po kayo at ma-invite din natin yung ibang kasamahan natin. Busy pa kasi tayo. Ngayon, biglaan lang to. Wala naman sa plano.
Kaya nga.
O, biglaan lang po si Miss Rhoda.
Kaya mas
Si Direk lang po ang nagplano nito.
Ito lang po ang plano si Direk.
Ay, hindi nga plinano eh.
maganda kasi yung mga hindi mo pinaplano natutuloy.
Yun. Yung mga hindi kasi pinaplano, natutuloy. Sabi ni Direk. Yung mga pinaplano, hindi natutuloy. Kaya, kain, kain.
Kasi yung iba, plano, plano ng plano, hindi na matuloy. Kasi puro plano.
Ice cream ito, Dol. Bigyan sa tatay, ice cream. Ice cream ito, ah.
Ilan silang gumagawa dito? Dalawa lang?
Diba? Okay.
Kain pa.
May ice cream dito, oh.
Ayaw mo na. Ayos nga yun, para matunawan.
Ano yung likod na yan? Alawihaw na.
Yung triplets.
Ah, dyan?
Yung mapunong yan, yung mapunong yan. Yung dyan.
So ano yan? Urban 4?
Yung pa akong barpa sa unahan.
Ah, hindi. Sa ano to?
Doon pa, doon malayo pa.
Sa may school pa to? Sa may school lang to, no?
School yan, tapat ng school.
Lapit lang pala.
Tapat ng school yan.
Ang ganda guys ng nakuhang lupa nila dito.
Oo, na dito.
Pag-iipunan natin.
Yung isang sponsor ko meron dyan. Oh.
Hmm?
May puso na ako eh, no?
Kaya nga.
Guys,
Oo, oh, di ba?
Alam niyo ba yung madadala ka sa kilig ni Direk?
Patikim pa lang yun. Oh, patikim lang yun. Patikim pa lang yun.
Di ba guys?
Patikim pa lang, oh. <laughs>
Oh, hindi pa kami nagse-set ng ano ha, ng shoot talaga ha.
Oo.
Ayan yung soap opening pa lang yan.
Oo, patikim pa lang yun. Ah, top open.
Soap opening pa lang yan, di ba?
<laughs> Ay,
So, uwi na guys. Uwi na.
<laughs> May nanalo na. <laughs>
Namin nanalo na.
Tapos na pa ang unang serye.
Tapos na, tapos na.
Di ba? Soft opening pa lang yan.
Ano, tapos na ang unang serye.
Tapos na roon ng serye. Hindi pa. Ano pa lang, mamaya kami magpa-planning pa ng maganda. No. Itong ginagawa namin, good vibes para sa inyo to, hindi na para sa amin, para sa inyo. Kasi gusto namin yung mga viewers namin, gusto yung namin yung mga viewers namin, napapasaya namin.
Pasensya na po at mahina ang ano, signal natin. Si Miss Rhoda po. Rhoda Mix Official.
No?
Siya natin Kalingap Vlogger. Kasamahan po natin.
Gusto namin napapasaya namin yung mga viewers namin. Ayaw namin nung ano, yung mga awayan ng awayan. Kaya hindi namin pinapasok yung ano, yung reactor. Ayaw namin nun.
Ayaw namin ang issue.
Ayaw namin ng issue.
Ayaw namin ng issue.
Yung issue nila kami.
Gusto namin
Ayaw namin ng issue yung makikipag-away kami. Kami good vibes lang kami.
no, good vibes lang.
Gusto namin masaya. Ayaw namin pasukin yung pagiging mundo ng vlogging na magulo. Walang mangyari sa buhay mo niyan. Ano, pera-pera lang gusto nila. Ayaw namin ng ganun.
Mm. Mm. Ah.
May hugot, may hugot.
Ah.
Hindi, ayaw namin kasi, di ba, pag reaction ka, di ba, ganon? Oh, ganon lang yun. Oh, tamaan ng tamaan. <laughs> Shout out sa inyo. <laughs> Good vibes lang kami, ano? Ah, kain muna akong ice cream. Pula. Ah, pula.
Putla.
Pula yan. Bulaga. Yun. Ganda.
Tamis?
Magandang hinog.
Ang ganda, hinog.
Oo.
Ganda na.
Nakuha yan sa pitik ni Kuya Kasado ay.
Magtitinda tayo ng pakwan eh.
Ah, kaya pala pinipitik-pitik niya.
Oo, kaya pinitik ko kanina. Tayo, magtitinda rin tayo ng pakwan.
Iba ba ang tunog ng ano?
Huwag kang kukuha ng kabag. Buwang ng loob nun. Kailangan yung maganda ang lutong.
Ganda oh.
Uy, ang ganda oh.
Mura ang pakwan ngayon dito sa Daet, guys.
40 lang kilo.
Ganyan. Sige, sabihin mo.
Doon sa amin ang mahal.
Kasi tagpakwan.
Oh.
Oh, yan oh. Ay, grabe.
Oh.
Ay, grabe. Sana all.
May papakwan siya, guys.
Grabe.
Thank you.
<laughs>
Si Derek, oh, kinikilig na naman.
Oh, si tatay, bigyan mo.
Si Derek po kasi ngayon lang nakakita ng may nagbibigay sa akin.
Kaya nga.
Matamis. Maganda na.
Kasi wala ka kasing minamahal pa eh. Ito, ito. Ito mo naman. Ang pula.
Hindi po kasi nila ako minamahal, minumura nila ako ay.
Yun. Sana yung gasimpula ng pakwan na to, yung pagmamahal ni.
Huwag ka mag-alala, di kita mumurahin.
Yun oh! <laughs> Taray! Yun!
Baba na.
Yun! Yun yung magandang marinig.
Ganyan ba kayo nagtitinda? Tapos ginaganon-ganon. Sorry guys.
Ilag na ilag oh. Ilag na ilag.
Masarap na ilagay sa ano? Rep.
Baka mahiwa yung kamay ko. Hindi ko na mahawak ang kamay ni Rhoda.
Oh, di ba? Di mas madali siyang kainin ngayon.
Ganyan yan guys. Oh.
Po namin. Salamat sa sponsor.
Sarap guys.
Ito.
Tamis.
Ano lasa?
Lasang pakwan.
Yun, tama. Oh, sunod na. Pakwan pa. Pakwan pa more.
Sarap.
Ito masarap sa tag-init. Para di tayo
Pakwan.
Hindi ka madidehydrate nito.
ma-dehydrate. Tama.
So, naging bisita po namin dito si Miss Rhoda. No? Oh, tutok lang kami ng camera.
Pakwan guys.
Oh. <laughs> Ewan ko kung sa kanya nakatutok o sa akin.
Sa akin.
<laughs>
Sa akin nakatuto.
Oh, kaya na. Kuha na ko ng video.